Ay! Ay, nako! Aray, nako!
Ako ang nanay nung ikakasal na babae.
Ikaw ang ina ng pinakamagandang babaeng ito?
Bakit? Alangan ba?
Tay? Ano to?
Iha, maupo ka, anak.
Siya na ba ang apo ko? Kamukhang kamukha siya ni Stella. Iha, ako ang lola mo. Anak ko ang tunay mong ina. Isa kang tunay na Saragosa.
Saragosa, Sarago, Saragosa pa ka dyan. Ka, hindi mo ba alam na yan lang kaisa-isang tunay ko na anak?
Marimar, huminahon ka. Aling Felicidad, paano niyo masisiguro na kayo hindi peke?
Peke!
Ang ibig kong sabihin na hindi kayo fake.
Ah, huwag kang mag-alala. Kinausap ko na ang aking abogado. At sinabi ko sa kanya, ihanda lahat ang mga dokumento na magpapatunay. At gusto kong malaman ninyo na hindi ako natatakot kahit magharap-harap tayo sa husgado. Dahil tinitiyak ko sa inyo, mababawi ko rin sa inyo ang aking apo.
Bakit? Tinatakot ba nimo kami? Ha? Tinatakot ba nimo kami?
At wala tayong dapat ikatakot.
Tama. Kasi, sa itsura nyo lang, nakakatakot na.
Hmm.
Iha, talagang ampun ka lamang nila. Kaya kukunin na kita. Ibibigay ko sa iyo ang magandang buhay na kahit kailan ay hindi mo pa natikman. Babalikan kita, Iha. Babalikan kita.
Inay, Tay, totoo ba ang sinasabi niya? Hindi niyo ako tunay na anak.
Parati mo sinasabing hindi mo na kaya. Inaalok kita ng chance para matapos ang problema mo. Pero nagdadalawang isip ka.
Hindi ako nagdadalawang isip sa'yo.
So let's get married.
Sorry, Isagani. Pero hindi pa ako handa. Buong buhay ko, sina Marimar at Pulgoso ang nakilala kong mga magulang. Ngayon, gusto kong malaman ang tunay kong pagkatao.
Sa bagay, may katwiran ka. Karapatan mo makilala ang tunay mong magulang.
Importante sa akin to. Baka ito na ang kulang sa buhay ko na hinahanap ko.
Sa akin, hindi problema yon. Kahit na sino pa ang tunay mong mga magulang, hindi pa rin magbabago ang pagtingin ko sa'yo.
Lynette! Lynette! Halika, iha. Dalian mo.
Ano po yun, Lola?
Ang dami kong pinamili para sa'yo. Halika, tignan mo. Ilapag mo na lang yan dyan.
Opo, ma'am.
Ang ganda-ganda po talaga, Lola. Maraming salamat. Ang bait po talaga niyo.
Huwag kang magpasalamat sa akin. Kasi alam mo naman, ang laki-laki ng pagkukulang ko sa'yo. O sige, magsukat ka pa.
Bagay na bagay sa akin to, Lola. Pati ang kulay, ang ganda.
Nagustuhan mo? Sa'yo lahat yan. O sige na, kumain ka na. Alam mo, masarap yan. Hmm, sige na, at inihanda ko yan talaga para sa'yo.
Mukhang masarap nga talaga, Lola.
Aba, talagang masarap yan. Sige, tikman mo.
Marimar, naiisip mo ba kung ano yung nasa isip ko?
Hmm. Ikaw ba, nararamdaman mo ba yung nararamdaman ko?
Oo.
Di ba? Di ba? Di ba?
Alam ko na. Diba? Yan ang paboritong pagkain ng
Ay, tama na!
ng anak natin.
Pinayasan na tayo!
Teka, teka muna.
Pag-uusapan pa natin yan!
Relax ka lang, relax ka lang.
Tama na!
Ano ka ba? Easy ka lang. Easy ka lang. Baka mamaya makasakit ka pa. Paano naman ako? Pambihira naman itong nangyari sa buhay natin, oh.
Ay!
Hindi niya alam kung ano nangyayari. Tayo ngayon nagdurusa dito. Easy ka lang, darling. Mag magdasal tayo, baka meron pagbabago mangyayari.
Nakakapanibago. Wala na tayong bantay.
Ang sarap, walang bawal.
At hindi ko na kailangan sumuot-suot kung saan-saan para lang magtago.
<laughs> Thank you, ah, sa pasalubong mo.
Yeah. I hope you like it. Buksan mo mamaya. Okay?
Oo.
Ha? I bought that a while ago. I was like thinking of you. <laughs> Hope you like it, really.
Naku, ang anak ko.
Parang payat ang anak natin, ah.
Pero parang masaya naman siya. I think she has no problem.
Oo. Maski na anong itsura niya, basta maligaya siya. Hindi pala tayo nakamali sa ating desisyon, ah.
Oo.
Oo nga.
O paano? Una na ako. May lakad pa ako eh.
Sige. Ingat ka, ha.
Bye-bye.
O Lynette, nasaan yung bisita mo?
Umalis na po, Lola.
O ano, happy ka ba?
Opo, Lola. Kaya thank you very much talaga sa inyo.
Ah, wala yun. Ang mahalaga, nandito ka na at magkasama tayo.
<laughs> Lola, kwentuhan mo pa ako tungkol sa mami at daddy ko.
Ano ba ang gusto mong malaman?
Kahit ano po.
Ah, bueno. Ang mami mo, mabait. Maganda siya. Kaya lang, talagang hindi siya marunong magpatakbo ng negosyo. Kaya sa daddy mo pinamahala. Palibhasa, ang mga daddy mo naman hindi pamilya ng negosyante. Ayun. Nabankrupt kami.
Nako, malaki pala ang kasalanan ng mami at daddy ko. Nakakahiya po sa inyo.
Ah, wala yun. Ngayong magkasama na tayo, ikaw na ang tutulong sa akin.
Pero wala po akong alam sa negosyo.
Tuturuan kita. Basta't susunod ka lang sa lahat ng sasabihin ko. Ano, maasahan ba kita?
Kahit ano po para sa inyo, Lola. Makabawas man lang ako sa kasalanan ng mga magulang ko.
Nako, ang bait talaga nitong apo ko.
Magiging maganda ang merging natin mga companies.
Tayo ang magiging pinakamalaking shipping lines.
Well,
So, kailangan nating mag-celebrate.
yes. To success and more income.
And more money.
But of course. <laughs>
With Lynette.
O, iho.
Magmula ngayon, kayong dalawa na ang mamamahala ng Saragosa Ramos Shipping Lines. Okay?
Let's drink to that.
Yes, cheers, cheers!
Cheers!
Ang ganda dito, no? Type mo?
Oo, ang ganda.
Alam mo, ang bagay talaga dito eh, yung birthday celebration, graduation, at saka reception ng kasal. Di ba?
Mm, oo.
Oh! Mama! Pumayag na si Lynette! Dito na reception ng kasal namin! Oh!
Di magpa-reserve na tayo.
Oh!
Anong kasal?
Ma?
Missus Saragosa, hindi pa ba alam ng apo niyo?
Ah, walang problema. Tuloy kung ano man ang napagkasunduan natin. Akong bahala sa lahat.
Good evening ho.
Good evening. Sige, iwan niyo na kami. At asikasuhin ninyo ang dapat ninyong asikasuhin. Sige na. Maupo ka.
Salamat po. Ah, uh, si Lynette po, ma'am. May usapan po kami magkikita ngayon.
Ah, masama ang pakiramdam niya eh.
Ano po yun?
Ah, wala. Nagre-rearrange kasi sila ng kasangkapan.
Hindi ho ba masyadong late para mag-rearrange ng kasangkapan?
Bakit ba mapilit ka? Ano ba ang kailangan mo kay Lynette?
Gusto ko lang po sana makausap si Lynette maski sandali lang.
Sinabi ko naman sa'yo. Sa ibang araw na dahil masama ang pakiramdam niya.
Sige po, mauna na po ako. Um, siya nga pala. Pakibigay lang po kay Lynette. Salamat po.
Bakit ba ang ingay-ingay mo, babae ka? Kanina pa ako naiirita sa'yo.
Bakit niyo ba ako kinukulong dito? Ibalik niyo na ako sa nanay at tatay ko!
Tumahimik ka. Ano bang mahihita mo sa mga balugang yon? Kinuha kita. Kasi malaki mapapakinabang ko sa'yo.
Pauwiin niyo na ako!
Makinig kang mabuti. Kailangan, bukas na bukas din, pakasal ka sa anak ni Mister and Missus Ramos.
Ayokong magpakasal doon! Wala akong gusto sa kanya!
Ah, ganon ha? Baka naman gusto mong ang tinatawag mong nanay at tatay ay madamay dito. Hmm, ikaw rin. Baka gusto mong burahin ko sila sa mundo.
Tinanong ko ho yung kasama ko dito. Eh, nung makalawa pa raw ho nag-out of town kasama ang lola niya. Yun ho.
Ah, ganun ba? Sige ho, marami hong salamat.
Ano, nakausap mo na?
Eh, out of town daw eh, nung makalawa pa.
Ha? Dumalaw ako kagabi sa kanila. Ang sabi ng lola, masama lang daw pakiramdam niya. Teka, hindi na maganda to ah. Baka kung ano nangyari kay Lynette.
Eh di kuya, kailangan puntahan natin siya.
Teka, teka, teka. Maraming taon si Doña Felicidad sa mansyon.
Dapat pag-isipan natin itong mabuti.
Oo nga. At kailangan malaman to ni Mang Pulgoso at ni Aling Marimar.
Kay ganda-ganda ng gown na ginawa ko. Bagay na bagay sa'yo. Smile! Oh, my dear, dear Lynette. Dapat matuwa ka dahil mayaman ang mapapangasawa mo.
Ay! Ay! Ay, ako! Aray, naku!
Sino diya?
Bakit bigla mo pinreno? Nahulog tuloy ako!
Uy! Pa!
Ayun oh, si Lynette yun, di ba?
Aba, oo nga pala!
Ayun!
Oh, ayun nga! Sige na! Habulin na natin! Dali! Ay, hindi pa ako nakasakay! Hintayin niyo ako!
Oh, teka dong, teka dong!
Bakit?
Si Pulgoso naiwan! To!
Ha?
Ah, ay, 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 ilog
Para mo na!
Sakay! Dali, dali!
Mabihira naman kayo!
Dali na! Bilis!
Aray ako!
Sa nagpaiwan mo ka! Sus! Uy!
Si Mang Pulgoso.
Ha? Tena! Hoy! Saan kayo pupunta?
Teka sandali! Saan ba daan? Dito o doon?
He!
Ngi!
Buti pa, huwag na kayong tumuloy. Baka mapahamak pa kayo.
Paano kung tumuloy kami?
Kung malalampasan mo ito.
Halika! Halika, doon tayo!
Eh,
Bilis-bilisan mo, dali! Doon!
Ako ang nanay nung ikakasal na babae.
Ikaw ang ina ng pinakamagandang babaeng ito?
Bakit? Alangan ba?
Uh.
Talagang alangan!
O ano? Wag! Wag mo akong patayin! Wag! Ah! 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 Ah!
Father, tuloy ang kasal.
Mutigil!
Anong tigil? Tuloy ang kasal.
Matigil!
Sinabi ko nang tuloy!
Eh, sandali lang, sandali lang. Please lang. Hindi ko alam kung sino susundin ko sa inyo eh.
Siyempre akong susundin mo, akong may dala ng bala. Gusto mo bang mamansinggan kita dyan?
Anong ako? Ako ang dapat sundin. Ituloy ang kasal!
Ay, naku! Maloloka ako sa inyo! Diyan na nga kayo!
Lynette!
Diyos ko! Lynette! Lynette!
Lynette! Lynette! Lynette! Lynette!
Ang anak ko!
Anak, mo siya.
Pabayaan
Marami pang mga Lynette dyan.
Bakit kaya? Halika na.
Tama
Pangit kaya, kaya bagay silang dalawa. Katulad mo na magandang lalaki dahil nagmana ka sa daddy mo.
Oo nga, anak. Tsaka yung gwapo-gwapo mong yan.
Gwapo ko?
Oh, at ang daming babaeng naluloko sa'yo.
Maraming babaeng naluloko sa akin.
Oo, anak.
Kaya, Lynette, tandaan mo itong sasabihin ko sa'yo. Balang araw, malalaman mo na hindi lang ganda lalaki meron ako.
Tama, anak.
Meron din ako sex appeal.
Tama.
Mm.
Ng gusto niyong bahay sa phase one. Basta tingnan niyo na lang po muna dito yung characteristics ng gusto niyong bahay.
Lynette?
Mm. Happy birthday! Thank you.
Happy birthday, Lynette.
Salamat.
Of caress.
Sandali, sandali.
Sino ba yan?
Ewan ko.
Sila ang pinagkakautangan ko ng lahat. Sila ang naghirap at nagtiyagang mag-aruga sa akin. Mula pagkabata hanggang sa pagdadalaga. Nagsumikap sila para makatapos ako sa pribadong paaralan. Lahat ng hilingin ko, ibinigay nila. At para sa akin, sila ang mga pinakamagandang nilalang. Ang mga taong nagmamahal sa akin ng totoo.
Thank you.
Sila ang tunay kong mga magulang. Ang nanay at tatay ko.
Thank you. Thank you.